Hello po, magandang araw mga kabarangay, kababayan, mga kasimanwa, kahit saang lugar ka man ng ating lipunan. Magandang araw at umaga sa lahat. Kahapon, mga idol, bago ang lahat, no, disclaimer lang muna sa lahat ng mga ayaw sa aking vlog. Patuloy kayo sa ibang mga vlog na panood. Itong sa akin, para to sa atin na gusto sa akin. Kahapon kasi mga idol, nag-ukol ako ng oras talaga na antayin ko yung hanggang mag alas 12 ng tanghali. Inantay ko yung balita na kung pipirma ba si President Marcos sa BSKE nga na i-extend. Pero natapos lang yung alas 12, walang nangyari. Kaya nagsabi ko, ano daw mangyari dito? Ano na siguro to, baka matutuloy ang eleksyon sa December. Pero may pumasok na isang pattern. Yung Commelec, nag-announce sila kahapon na imbis ang pag voters registration July 1 hanggang July 11, hindi na nila itutuloy. Matutuloy daw ito sa October 2025 hanggang July 2026. Pinahaba nila yung pinalawig nila yung voter registration. Ang ibig sabihin, walang eleksyon ngayong December. May extend yung mga nanungkulan ngayon. Kasi kung doon mo titignan sa strategy ng Commelec, wala namang balita na pumirma si Pangulong Marcos doon sa ni-report na BICAM. Pero ang nakuhang report, ang Commelec nagdesisyon na na mag-registration sila, mag-voter registration sila sa October na. O, October, November, December. Hindi na pwede magkaroon ng eleksyon kung doon, di ba? Kaya kung magkaroon ng eleksyon dapat, ngayong ano pa lang, ngayong July pa lang, ngayong July 1 na to, umpisa na dapat sila mag-registration. Hindi naman, oh, walang nangyari. Di ba ngayon, dapat nag-announce na, wala. Kaya, nagbaba silang kautusan o nagpaliwanag sila na sa October na ang mag-registered yung mga botante. Di ba, halimbawa kung matuloy ang eleksyon ng December, kanina pa lang umaga o kahapon, may bandilyo na na sa barangay na kailangan ninyo magpa-register doon sino hindi pa nakarehistro na mga botante. Walang gano'n na balita na nangyari sa barangay, walang announcement, walang ano. Ang nababasa lang natin, nakikita natin, nagbalita yung Commelec na October na yung registration hanggang 2026 ng July. Di, ibig sabihin, matutuloy ang eleksyon sa November 2. Kaya yan ang nakikita nating mga pattern, mga idol. Sa tingin na namin, marami na kaming nag-uusap-usap. Sa tingin namin, extended ang termino ngayon. Ngayon lang, extend lang ngayon hanggang November. Kaya huwag na kayo mangamba siguro kung kukulangin pa kayo ng oras. Pasensya na kamo kung ganon. Yun ang sinabi natin. Pero sabi baga nila, no, yung Attorney Romulo Macalintal na iakyat sa Supreme Court yung desisyon ng ating Pangulo kung pumirma ang Pangulo. O na hindi man pumirma ang Pangulo, ano mangyayari doon? Walang maiakyat yung Attorney Romulo Macalintal sa Supreme Court. Pero ito na nga, matutuloy bang eleksyon sa December or ma-extend? Pero sa akin, mga 80% na na extend dahil in-extend yung voters registration. Kaya salamat po. Yan lang po. In-extend yung voter registration, mai-extend yung ating halalan. Thank you. November 2, 2026, mangyayari yan.